May mga BarDa fans na umaasang sa huli ay ang kanilang mga idolong sina Barbie Forteza at David Licauco ang magkakatuluyan. Katunayan, nang magkahiwalay si Barbie at ang ex niyang si Jack ay may mga delulong umasa na matutuloy sa romansa ang tambalang nagsimula sa Maria Clara at Ibarra. Pero bakit nga ba nauudlot from real to reel ang relasyon ng dalawa? Sa isang portal, may nagchikang never daw na posibleng mangyari na maging tunay na magjowa ang BarDa. Ayon sa tweet, may girlfriend na umano ang pambansang ginoo. Matagal na umano na may karelasyon si David na nagngangalang Alexandra. Tapos, pina-follow daw ni David hindi lang si Alex kundi ang buong clan nito na kinabibilangan ng nanay nito, mga kapatid at pinsan sa I G. Pina-follow din daw ng mga ito ang other half ng BarDa tandem, so botong-boto umano ang mga ito sa aktor. Sa kaso raw naman ng love team partner, si Barbie lang daw at ang nanay nito ang pina-follow ni David. So kung susumayan, mas matimbang daw sa Chinito Charmer ang family ng jowa kesa kay Barbie at sa kampo nito. May lumutang pang chika na grabe rin daw magregalo si David sa lola ni Alex. True ba ito? Nilike din daw ni lola ni Alex ang komento ng isang netizen na ang kanyang apo ang bagong G F noon ni David. Kung totoo ang mga ito, ibig sabihin ay pang showbiz lang talaga ang tambalang BarDa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?